So welcome back again mga ka-native, no? So for today's video mga ka-native, no? So maaga dito sa amin. So mga ka-native, sadly mga ka-native, no? So namatayan tayo ng mga alagang pato mga ka-native. So di ko alam. Siguro mga ka-native, no, dahil sa init ng panahon, dahil umabot dito sa Sultan Kudarat ng 44 degrees Celsius mga ka-native. Napaka red alert na talaga mga ka-native dito sa amin. So lahat ng pasok ay kinancel mga ka-native, no, dahil sobrang init. So yun is meron naman silang tubig mga ka-native, is bastante naman sila sa tubig. So di ko alam mga ka-native, no, kung bakit tayo namatayan. So yun yung ano mga ka-native, no, yung dahilan ko ngayon kung bakit tayo namatayan, dahil sa init ng panahon. So nangihina pa yung iba mga ka-native. So sa ngayon mga ka-native is ipapakita ko sa inyo yung mga alaga nating mga pato. Yun mga ka-native, no, is sa ngayon is meron tayong tatlong nakuha mga ka-native. So yung iba is nangihina pa. So di ko alam ano yung dapat kong gawin dito. So hanapan ko ito ng paraan kung ano yung maging pwedeng ano isolba muna mga ka-native, no, dahil sa kanilang mga ano, nangihina talaga sila. So sa mga gustong tumulong dyan, no, bigyan niyo ako ng tips mga ka-native, no, sa mga karong kaalaman kung naranasan nyo din ito, ganitong sakit. So yung iba natin mga ka-natives is binaba na natin yun yung nauna natin, no, yung anim. Ibinaba na natin yung mga malalaki natin is wala naman problema mga ka-native, hindi naman tayo namatayan. Yung mga maliliit lang talaga. So update sa ating mga alagang nangingitlog yan mga ka-native, no. So meron tayo dyang itlog. Dito wala pa. And dito wala pa rin. So yung isa natin doon mga ka-native, yung nandoon is naglilimlim na yon. So napakahina nila mga ka-native, no. Siguro dahil talaga ito sa init, maraming naranasan nito kahit nga madami na din ng heat stroke ito mga ka-native, no, ng mga tao dahil sa sobrang init. So ngayon is papalitan ko yung kanilang tubig, dinagyan ko ng gamot. Subukan natin mga ka-native kung kakayanin pa ba ng ating kaalaman pag-aalaga ng manok. So yung ating ano mga ka-native, isang barako natin is kinatay natin mga ka-native, no, noong Holy Week. Dahil umuwi yung mga kapatid ko, so kinatay namin. So ito na yung natira mga ka-native, na yung bagong barako. Then meron naman tayong sumusunod dito.
So yun mga kanative, no, is napakahinayang talaga kapag mamatayan ka ng hayop, kagaya yung sa kaibigan natin na si AC Backyard din, no. Namatayan siya ng 100 plus na mga alagang manok. So hindi talaga natin alam yung mga panahon. So dapat meron tayong mga kaalaman na pwedeng gawin, no, oras ng mga ganyang mangyari sa ating mga alaga.